Ito na, harvest time ng kan ang bayabas ni Meliza. Ayan oh.
Hiwain niyo na lang, Nay, para hindi niyo kagatin.
Oo.
Hinog.
Ayun pa.
Ito! Boses ni Miso yan eh.
Oo.
Oo, hindi si ano yan, baste.
Maliit ang boses ko.
Ay, yata ako marunong magkuha ng bayabas.
Wait lang, saan ba ito mga natin? <laughs> Nakikita ako ni Nan.
Ayan.
Pero kasi mag-camera. Ay, kinukuha. Ako pipitas. Ah, ako pipitas.
Ito.
Ito na, <laughs> nandun mo yun. Baka mamaya masira.
Ba't hindi ako marunong mamitas?
Paano yung hook niyan, ano?
Ngala.
Oo. Dalawa kasi nakaganyan.
Oh, ayan na, nahulog na.
Ayan.
Oo.
Ayun.
Isa.
Ayun pa isa. Ayun.
Ang dami.
Ayun pa.
Ito pa.
Sabi-sabi na nga niya mahihinog eh. Okay, kum kumain na ako kanina eh.
Ikaw.
Oo. Ang gusto ko kasi yung ano, yung hilaw pa.
Ayun yung isa, medyo maputi.
Ah, ito, kay nanay oh. Ito pa pa eh. Bigay na kay
Ang dami nga eh.
Abutin mo na lang, Lee.
Nanay, halika na mo to. <laughs>
Ayan. Ayun pa yung isa sa likod.
Asan? Oh, ayan pa sa tabi.
Ayun pa.
Nakita mo? Ito oh.
Hmm?
Tama na.
Sige pa.
Si Myra. Hindi pa niya na, hindi pa niya natikman.
Ang dami. Asan na eh?
Oh, bigay mo kay nanay.
Ay, bayabas oh.
Bigay mo kay nanay.
Oh, kunin mo na.
<laughs>
<laughs> May isa pa.
Sa saan?
Tama na.
Hindi, bigay niyo kay Myra mamaya.
May isa pa, yung tabi.
Ah, ito? Yung maliit?
Dami. Oo, kunin mo na.
Pagka maputi eh, kuha naman ba na yun?
Kahit maputi na ang...
Ito kay nanay, para makakain si Myra.
Oh, Nay.
Tama.
Sa'yo ngayon.
Oo.
Oh. Oh.
Tama na.
Ba, ang dami, oh.
Pana, pana ko.
Si Melissa kay Melissa.
Oo, oo, oo. Hindi, ayaw niya ng hinog.
Eh, eh, Eric,
Nakakain na nga ako kanina. Pumunta sa kayo medyo
Ayan, ayan. Ang
Eric, ano?
yung berde.
sarap. Matamis yung bayabas na yan.
Pag matigas pa, ano nyo lang yung anuhin.
O, kukutsilyuhin mo.
Oo.
Ito.
Ano, wala na?
Wala na. Tama na sa ibang araw.
Oo nga, sa bagay. Oo nga. Parang,
Meron pang hinog dyan. Isa.
ah, hindi, hindi, hindi. Meron ako.
Ayun pa yung isa mo para dalawa yun. Ah.
Hindi, si Myra. Ako nakakakain ako.
Eh,
Ito, meron na ako isa. Oh. Nanay talaga. Oh.
apat. Galaw.
Wala bang nahulog dito?
Ay,
Alam ko meron, ha?
Ala. Ang hulog, ala.
kinuha na. Ako, ah, oo.
Kinuha mo na yung nahulog?
Ala. Ano na.
Asan pa?
Wala na.
Ala na.
Meron pa lang matigas pa.
Marami yan pero nagtatago, hindi natin nakikita eh.
Hindi, hamon na amo muna siya pagkakuan, saka nala ulit.
Pagka nag-light, oo nga.
Saka nalala tayo.
Kasi pag naluma, hindi na rin masarap eh.
Ito malaki oh.
No?
Ayan oh, malaki.
Naalala ko tuloy Pilipinas. Doon eh, mag-isip ka, dami makukuha ang prutas, ano.
Ito pa isa maliit, babe oh. Pero, oo, sa
Tama na yun.
Eh, hindi na ako kakain, oh.
susunod na lang.
Eh, rin nga malaki, oh. Patla, tingnan mo, palaki niya yan, oh.
Amo muna lumaki, saka natin.
Ayan, oh.
Ayan pa, may hinog pa oh. Babe, gusto mo?
Hindi na, ayoko na.
Meron na eh. Meron na siya.
Huwag mong kalimutan yan.
<laughs> Eh, puro sa taas ang tingin natin, palagay ko meron dito sa... Dati nakakita ako dito.
Sa, sa baba, ang daming, ang dami ano sa baba.
Marami sa baba?
Hindi, maraming hilaw na kuwan.
Oo, marami pang hilaw. Nung isang beses na sira.
Ahas!
<laughs>
Di ba ahas yan?
Isang araw, dito lang ako nakakita eh, sa baba.
Ako, meron ako. Isa. Nawala na. Ba't nawala bigla? Ah, ito.
May parang ano, hindi pa masyadong ano, masyado pang matigas.
Nagtago. Ayan oh. Makatikim man ng bayabas ni Meliza.
Si ano dati, si Carmen nangunguha din dyan.
Yan.
Oo. Ngayon hindi, hindi niya papansin siguro ngayon. Okay na to for now.
Ay,
Ito sa akin. Ayan oh.
<laughs> Saan?
ay, alisin mo na lang.
Ayan. <laughs>
Kahilay ko itong ano sanga ha.
Hindi naman
Hilahin mo na.
Oh, ayan, ayan.
yan eh.
Laki na oh.
Hilahin mo.
Ayun nga, sabi ko hindi eh. Ayun pa isa oh.
Nasaan? Ito ang bata.
Eh, mahirap ito. Oo, nakakamatay yan.
Ano gusto mo?
Ay,
Teka, teka, teka.
Eka!
Kaya nga, alisin ko. Mahirap ay.
Ay! Hindi naman pala hinog eh.
Ayan, sa'yo na yan. Gusto mo ba hinog?
Hindi.
thank you.
Ayoko din.
Ay, thank you kayo.
Oo, oh, sige na.
Okay, Nay. Alright. Ang laki.
Sakta eh, may kung tumitingin dyan ako.
Okay, bye.